Oy, maay maging pagkahigda oy. Kaluoy na mo lang gid oy. Ikaw na lang usa diri anak, wala na sa tiikit anak. Nibalik na sa tiikit sa boarding house anak. Ikaw na lang usa anak. Pagkaluoy sa akong anak oy. Pagkaluoy sa akong anak in taon. Murang usa in taon diri sud. Magtulog na ta anak. Bless mama. Taga Santo, kaluoy as Ginoo ang bata. Nabusog sa chicken. Busog kay sa chicken. Ay, buyag, hikapon ang tiyan. Sus, buyag, kabusog sa chicken. So, anak. Bless mama again. Taga Santo, kaluoy as Ginoo ang bata. Yan, say good evening to your viewers, anak. Ina, hello guys, good night, good evening. Matutulog na po kami ni Mama Lisa, guys. Ah, mag-transfer na po kami doon sa kwarto mamaya after nito, guys. Si Papi, guys, maiging pagkapwesto, guys. Oh, murag prinsipe si Papi, guys. Murag prinsipe si Papi, guys, oh. Pagkagwapo. <laughs> Pagkagwapo. Say good evening, ina hello guys. Happy Sunday evening. Matulog. Oh, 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 nag-exhibition pa akong anak. Uy, gisimot ang kurtina. Uy, <laughs> pagkagwapos kong bata, oy. Limpyado kay ni, oy. Busog kay ni chicken, guys. Busog kay ni Papi chicken, mga palangga. Grabe ni Papi, guys. Uy, busog kay sa chicken. Usa ka chicken. Tag twenty-five ang chicken. <laughs> Kaluoy kong bibi, oy. <laughs> Tag twenty-five ang chicken. Gikaon ni Papi kaganina, busog kay kong anak. Oh, mais ang kanon namo, guys. Busog kay si Papi, guys. Ayan, good evening everyone. Happy blessed uh, Sunday evening. Ayan, update ni Papi ngayon, guys. Ayan. Parang prinsipe po si Papi, guys, na nakahiga sa kortina. So, bagong laba pa po ito, guys. Ito pong mga, uh, dito lang po nilagay yung mga bagong laba, mga palangga, kasi umuulan. So, dito na lang, hindi na lang nag-transfer kasi medyo tuyo naman po ito, guys. Natuyo sa hangin. So, good evening. Shout out. Yan, ito ang update ni Papi ngayong July twenty, araw ng linggo sa gabi. Gabi na ngayon, guys. Patungo na po kami matutulog. So, time here is around nine p m And I'm, I'm going to sleep na, guys, kasama si Papi doon sa kwarto.
Yan. Ayan, good evening, good evening mga palangga. Good night, sweet dreams. So matutulog na po kami ni Puppy guys. Salamat po palagi sa inyong walang sawang suporta sa aming video ni Puppy. Thank you, thank you. I love you all guys. Mabuhay po tayong lahat. At yan, good night and sweet dreams. Update ni Puppy ngayon, matutulog na po kami. Wow. Thank you so much. Good night, sweet dreams. Ito po si Puppy guys, nakikinig. Mayroon pang nag-videoke hanggang ngayon. Grabe ni mga tawhana guys, wa man ni tulganay oy, sig videoke. Mayroon pa nag-videoke mga palangga, oy tulganay. So good evening, shout out. Thank you for watching guys. Uh, have a peaceful evening, have a silent evening to all of, of us and sweet dreams everybody. Thank you, thank you sa lahat ng inyong suporta. Ayan, sana uh, bantayan po tayo ng ating Panginoong Hesus, ni Lord God Jesus Christ, Mama Mary, at sa mga anghel. Bantayan po tayo na matulog. Good night, sweet dreams.